Welcome back to our channel, kung saan tinatalakay natin ang pinakabago at pinakaimportanteng balita tungkol sa modernisasyon ng ating sandatahang lakas. Ngayong araw, isang kontrobersyal na usapin ang lumutang sa Senate hearing ng Committee on National Defense and Security, Peace, Unification, and Reconciliation. Sa pagharap ni Defense Secretary Gilberto Teodoro Junior, nanawagan siya sa Senado na buwagin o i-repeal ang kasalukuyang Revised A F P Modernization Program, o R A F P M P, at gawing mas maluwag ang limitasyon sa foreign defense financing. Ayon kay Teodoro, masyadong mahaba at hindi praktikal ang labinlimang year horizon ng modernization program. Ang target ng mga mambabatas, maipasa ang bagong panukala bago magpasko twenty twenty-five. Pero bago tayo magpatuloy, tandaan natin na ang matatag na Pilipinas ay hindi lang nabubuo sa lakas militar, kundi sa maayos na pamahalaan, paglaban sa korupsyon, pagtanggi sa political fanaticism, at pagsugpo sa fake news. Mahalaga yan para sa tunay na seguridad at katatagan ng bansa. Ang A F P Modernization Act, noong ikadalawamput tatlo ng Pebrero taong isang libo siyam na raan at siyamnapu't lima, nilagdaan ng Republic Act Number seven thousand eight hundred ninety-eight. Layunin nito na gawing moderno ang lahat ng sangay ng Armed Forces of the Philippines, Army, Navy, at Air Force. Nakasaad dito ang pagbili ng makabagong kagamitan, pag-upgrade ng facilities, at pagpapalakas ng kakayahan ng militar upang harapin ang mga hamon sa seguridad. Ngunit dahil sa nineteen ninety-seven Asian Financial Crisis at iba pang problemang pang-ekonomiya, maraming proyekto ang hindi natuloy. Nadagdagan pa ng pagbabago ng administrasyon, kaya't natagalan ang pagpapatupad ng mga plano. Revised A F P Modernization Program, R A F P M P. Noong twenty twelve, naamyendahan ang batas sa pamamagitan ng Republic Act Number ten thousand three hundred forty-nine. Tinawag itong Revised A F P Modernization Program. Dito, muling ipinataw ang labinlimang year horizon o panahon ng modernisasyon na hahatiin sa tatlong yugto, Horizon one, twenty thirteen hanggang twenty seventeen, Horizon two, twenty eighteen hanggang twenty twenty-two, at Horizon three, twenty twenty-three hanggang twenty twenty-eight. Sa bawat horizon, may nakatakdang listahan ng equipment at capability na dapat makuha ng A F P. Sa Horizon three, kabilang ang mas advanced na aircraft, radar systems, maritime patrol assets, at iba pang kagamitan para sa territorial defense. Mayroon ding tinatawag na Re-Horizon three, isang adjustment sa listahan upang mas tumugon sa mga bagong banta at sitwasyon. Mga problema at kritisismo, ngunit dito na pumapasok ang kritisismo. Maraming eksperto ang nagsasabing hindi natugma ang labinlimang year horizon sa mabilis na pagbabago ng security environment.
Sa panahon ngayon, biglaang lumilitaw ang mga banta tulad ng cyber warfare, unmanned systems, at agresibong maritime activities ng ibang bansa. Kung nakatali ang A F P sa mahabang plano, mahirap mag-adjust sa mga bagong hamon. Bukod pa rito, madalas na delay ang mga proyekto dahil sa problema sa budget approvals at procurement process. Ayon kay Teodoro, hindi sapat ang ganitong sistema. Ang sabi niya, hindi na pwedeng gumana tayo gamit ang labinlimang year horizons, masyadong mahaba at hindi praktikal. Sa puntong ito, ipapakita natin ang clip mula sa Senate hearing kung saan mismo ipinahayag ni Teodoro ang kanyang panukala.
The last one, ma'am, is the repeal of the way we do the revised A F P modernization law of fifteen-year horizons. That is the worst disincentive to, uh, stable modernization. Uh, the amendment of the A F P modernization law. Canalizing the modernization to fifteen-year horizons is, uh, a-, an invitation to obsolescence. And it does not allow us to, uh, does not allow us to keep in, in hand with the times. Yes, ma'am.
Sir, sir, ano, anong kuwan natin yan, Ma- Madam Chair? Yung ah, extension?
Repeal, hindi, repeal na lang, Your Honor.
Repeal lang.
Tapos for project basis na lang.
Okay.
Say simple repeal ho. Kasi yung, yung R A F P M P, yung R A F P M P portion ng budget natin, pambayad lang ho sa MICA yun. Wala tayong mabibiling bago na worth ano. So, ang gawin po natin, eh, nag-usap po kami ni Senator Rect, ni Secretary Recto at ni Secretary Pangandaman. Unang-una, sa mga in-order po nung araw, hindi po sinabay yung infrastructure para, para dun sa mga yon. Hinahabol pa natin yon. Kaya, uh, for this year po, humingi na lang po tayo ng karagdagan M O E. Dahil, for example, next year, may tatlong C one thirty J na darating. Yung M O E nun, kalaki-laki. Yung, yung mga barko po na dumating, yung M O E para sa steaming hours po niyan, ang replenishment po ng munitions natin na kailangan naman isanay. So, lakihan na lang po ang M-, M O E dahil kailangan masanay na rin po yung gobyerno na lalaki talaga yung M O E natin habang dumadagdag ang mga kagamitan po natin.
May we have the name of the measure and may I check if there's a filed bill? Wala pa rin.
Wala pang nagfa-file.
Okay, ganito lang.
So if you, if you have, ayan na, si Senator Sherwin, all of us here can be co-authors.
Uh, uh, see, yeah, yeah. Yeah.
All of us here can be co-authors.
Anyway, organizational, ma'am, all, all of you co-authors already.
Okay, so
Repeal yun, sir, ah, repeal.
Repeal.
Madam Chair, repeal.
it's, it's a simple repeal.
Repeal.
It's a simple repeal.
One line lang repeal.
Ayan.
Okay?
Um, we can file it this week. We can,
Tapos another line to allow the us to access with the consent of the D O F foreign financing.
okay.
Kasi may cap ho ang foreign financing sa amin.
Sige. Kindly give it to us within the week.
There's a cap. Yes, ma'am.
Then we can uh, jointly file it.
Will be that. Will, will do.
We can hold a hearing during the break. We can sponsor it in November, find a counterpart in the House. It can be enacted into law before Christmas. And then the others would be the D N D transformation, which is already, I think, may.
Yes, ma'am.
Ngayon, himayin natin ang mga pangunahing punto at isyu na kaakibat ng panukala. Una, ang usapin ng flexibility kumpara sa long-term planning. Kung aalisin ang fixed horizon, mas magiging flexible ang A F P sa pag-prioritize ng kagamitan. Pwedeng mabilis mag-adjust batay sa kasalukuyang sitwasyon. Ngunit ang downside, mawawala ang pangmatagalang roadmap na nagbibigay ng consistency. Posible ring kada administrasyon ay may sariling priorities, kaya't mahirapan ang A F P sa pagkakaroon ng tuloy-tuloy na direksyon. Pangalawa, ang budgetary at absorptive capacity. Kahit na mas maluwag ang foreign financing, limitado pa rin ang kakayahan ng A F P at D N D na magpatakbo ng sabay-sabay na malalaking proyekto. Hindi lang acquisition ang kailangan, kasama rin dito ang training, maintenance, logistics, at infrastructure. Kung hindi ito sabayan ng sapat na capacity, masasayang ang resources. Pangatlo, accountability at oversight. Kapag mas maluwag ang patakaran sa foreign loans at grants, dapat tiyakin na may sapat na transparency. Kung hindi, may panganib ng anomalya, overpricing, at procurement na hindi tumutugma sa totoong pangangailangan ng A F P. Pang-apat, political timing at legislative hurdles. Sinabi ng mga senador na target nilang maipasa ang panukala bago magpasko twenty twenty-five. Ngunit ang proseso ng batas ay mahaba, kailangan ng deliberation, committee hearings, amendments, at bicam reconciliation. Kung hindi ito matapos sa oras, maaaring maantala pa ang implementasyon. Isyu sa foreign defense financing. Isa pa sa pinunto ni Teodoro ay ang easing ng cap sa foreign defense financing. Sa kasalukuyan, may mga limitasyon kung gaano kalaking bahagi ng modernization program ang pwedeng pondohan ng foreign loans o grants. Gusto ng D N D na mas maluwag ito para mas mabilis makakuha ng modernong kagamitan.
Posibleng gawin ito sa pamamagitan ng pagtaas ng ceiling para sa foreign loans, pag-adjust ng procurement rules para mapabilis ang proseso, at paglagay ng mas malinaw na mekanismo para sa responsibility at sustainability ng mga project. Mga posibleng scenarios. Best case, maipasa bago magpasko dalawang libo't dalawampu't lima at magkaroon ng mas responsive na modernization program. Moderate case, partial amendments lang, tulad ng adjustment sa horizon o mas mataas na foreign financing cap. Worst case, hindi maipasa ang panukala at manatili sa lumang sistema na mabagal at hindi tugma sa kasalukuyang banta. Mga rekomendasyon, para maging epektibo ang pagbabago, kailangang palakasin ng D N D at A F P ang procurement at logistics capacity. Magkaroon ng malinaw na checks and balances sa foreign-funded projects. Isama ang long-term maintenance at sustainment sa bawat acquisition. At tiyakin ang transparency at public accountability. Ang panawagan ni Teodoro na i-repeal ang R A F P M P at gawing mas flexible ang foreign defense financing ay may potensyal na magdala ng malaking pagbabago sa A F P. Maaari nitong gawing mas moderno at handa ang militar sa mga hamon ng maritime security, cyber threats, at territorial defense. Ngunit kaakibat nito ang responsibilidad na siguraduhin ang consistency, sustainability, at transparency ng programa. Kung maipapasa ang bagong batas bago magpasko twenty twenty-five, ito ay magiging turning point sa kasaysayan ng A F P modernization. Ngunit kung hindi, mananatili tayo sa isang sistemang matagal nang tinutuligsa bilang mabagal at hindi responsive. Salamat sa panunood. Huwag kalimutang mag-like, mag-subscribe, at i-share ang video para mas marami ang makaalam tungkol sa isyong ito. Hanggang sa susunod nating talakayan.